Hey guys! Malamig ang simoy ng hangin. So, ayan po ang avocado kong ipe-prepare ngayong araw na to. Aking baon sa work. Yan, masarap po ang avocado, no? Avocado pa more. Mm. Sarap. Masarap ang avocado dito. Uh, malagkit siya. So, please guys, watch full video, short video, no? Mas maganda po pag i-watch natin para hindi mamula yung mga ano nyo, mga dashboard nyo. Kasi pag mag-engage kayo sa isang tao, um, hindi mamula yung mga dashboard nyo. So, please watch the short video and thank you. I hope you like it. Bye. See you again.